Ikaw, huwag mo akong matawag-tawag na ate kasi sampid ka lang dito. At tandaan mo, ang pinakaayaw ko sa tao, yung nagre-reklamo. Kaya kahit buntis ka pa, wala akong pakialam. Gawin mo lahat ng trabaho dito. Naiintindihan mo? Ha? Sagot! At hindi ako tanga. Alam kong hindi yan anak ng kapatid ko. Ang tagal mo sa abroad, tapos lulobo yung tiyan mo ng ganyan kadali.
Ate! Mika! Mika! Ate, ano ba yung pinagagawa mo, ha?
Pinagtatanggol mo pa to? Ano? Bubuhayin mo yung batang yan na hindi mo kadugo?
Ate, sumusobra ka na, ha? Wala kang karapatang saktan ng asawa ko.
May karapatan ako. Bakit?
Karapatan, ha? Mika? Mika, dinudugo ka. Mika, yung anak natin!
Ayusin niyo yung problema niyo!
Tara, pumunta tayo sa ospital, ha?
Tay, mano po?
Ba't nandito ka? Ano? Wala ka sasabihin? Ano ang ginagawa mo rito? Bakit umuwi ka?
Tay, may sasabihin po ako. Tay, buntis po ako. I'm sorry, hindi ko naman po ginusto. Tay, sorry.
Sorry? Ha? Ano magagawa niyo sorry mo? Alam mo, di ko alam kung ano yung tumatakbo dyan sa isip mo eh.
Tay, hindi ko po ginusto, Tay.
Paano di mo ginusto, ha? Ano yan, aksidente? Nabunggo ka, tapos buntis ka? Tanga ka rin eh, no? Alam mo, di kita pinalaking ganyan eh. Di ko alam kung anong katangahan yung pumasok sa isip mo. Ano? Dagdag palamunin ka rito?
Tay,
Huwag mo hawakan!
Tay, pakinggan niyo muna ako. Tay, pakinggan mo. Hindi ko to ginusto. Huwag ka muna magalit sa akin. Tay.
Alam mo, Mika, umalis ka dito.
Tay, kailangan kita. Kailangan ko ng isang ama ngayon.
Huwag mo idamay dyan sa kabobohang ginawa mo. Ano? Ako ang gagastos sa ginawa mo? Ha? Aasa kayo sa akin?
Tay.
Umalis ka na! Huwag na huwag kang babalik. Ano?
Oh, Han, bakit di ka man lang nagsabi sa akin na uuwi ka pala ngayon? Eh di sana nasundo kita sa airport, di ba? Miss na miss na kita. Tsaka, bakit hindi ka tumawag sa akin? O hindi kita makontak ng mga ilang araw? Eh halos magdadalawang linggo ka nang hindi nagpaparamdam sa akin eh. Kinakabahan ako, baka mamaya kung ano na yung nangyari sa'yo eh. Ayos ka lang ba? Ah, Han, may problema ba? Kailangan ba ng tubig? O gusto mo magpahinga ka muna? Ba't ganyan yung tingin mo? May problema ba? Sabihin mo sa akin.
Love, kasi, love,
Hindi kita maintindihan. Ano ba yun? Sabihin mo.
love, love, sorry. Buntis ako. I'm sorry. Love.
Buntis ka?
Paano? Bakit? Bakit, Mika? Paliwanag mo sa akin! Paano nangyari? Tanga ko. Alam mo, ilang taon ako naghantay sa'yo.
Love!
Tiniis ko lahat. Tiniis ko lahat mga araw na hindi kita kasama. Magkalayo tayong dalawa. Tapos, ito lang yung malalaman ko.
Love! Love, makinig ka muna sa akin.
Tawan mo nga ako.
Love! Kinahasa ako! Kinahasa ako! Kinahasa ako ng amo ko na paulit-ulit. Hindi ko yung ginusto. Hindi ko to ginusto! Kinahasa ako! Kinahasa ako na paulit. Hindi ko to ginusto. Hirap na hirap. Pinabaya niya ako. Pinabaya ako. Ulit-ulit. Wala akong magawa. Wala akong magawa. Wala akong magawa. Wala akong magawa. Pinabaya ako. Wala matakbuhan. Wala akong magawa. Wala akong magawa.
Patawarin mo ko. Patawarin mo ko kasi wala ako sa tabi mo. Patawarin mo ko, wala akong nagawa. Pero pinapangako ko sa'yo, ha? Pinapangako ko sa'yo. Paninindigan kita. Paninindigan kita kahit anong mangyari. Ipaglalaban kita. Ipaglalaban ko kahit magiging anak natin.
Hoy! Isang oras ka nang nagluluto dyan? Hindi ka pa rin tapos? Gutom na ako.
Ate, nahirapan lang ako ngayong araw na to.
Ikaw, huwag mo akong matawag-tawag na ate. Kasi sampid ka lang dito. At tandaan mo, ang pinakaayaw ko sa tao, yung nagre-reklamo. Kaya kahit buntis ka pa, wala akong pakialam. Gawin mo lahat ng trabaho dito. Naiintindihan mo? Ha? Sagot! At hindi ako tanga. Alam kong hindi yan anak ng kapatid ko. Ang tagal mo sa abroad, tapos lulobo yung tiyan mo ng ganyan kadali.
Ate! Mika! Mika! Ate, ano ba yung pinagagawa mo, ha?
Pinagtatanggol mo pa to? Ano? Bubuhayin mo yung batang yan na hindi mo kadugo?
Ate, sumusobra ka na, ha? Wala kang karapatang saktan ng asawa ko.
May karapatan ako. Bakit?
Karapatan, ha? Mika! Mika, dinudugo ka. Mika, yung anak natin!
Ayusin niyo yung problema niyo!
Tara, pumunta tayo sa ospital, ha?
Sige po, ma'am. Nurse,
Yes po, Dok.
ihanda mo na yung pasyente para sa operasyon.
Sige po, ako na po bahala.
Anong ginagawa mo rito?
Hindi po ako nandito para manggulo. Gusto ko lang po sana kayong makausap. Lalong-lalo na po tungkol po sa anak ninyo.
Matagal na akong walang anak.
Hanggang kailan po ba kayo magmamatigas? Hanggang kailan niyo titiisin yung anak niyo?
Sir, mahal na mahal po kayo ng anak ninyo. Sobra-sobra po. Kailangan po niya kayo ngayon. Lalong-lalo na po nasa ospital po siya.
Wala akong pakialam. At kahit kailan, hindi ko siya matatanggap.
Hindi mo siya matatanggap? Bakit? Dahil nabuntis siya? Dahil nawalan siya ng trabaho? At wala nang magbibigay sa inyo na suporta?
Ano ba pakialam mo? Ha?
May pakialam ako, sir. Kasi mahal na mahal ko yung anak ninyo.
Eh, bobo ka rin eh! Ano? Aakuin mo yung anak ng iba? Mag-isip ka nga!
Wala kang pakialam. Wala kang pakialam sa anak mo kasi hindi mo alam kung ano yung mga pinagdadaanan niya. Kasi hindi mo inalam.
Ilang ulit ko ba sasabihin sa'yo na wala na akong pakialam sa kanya?
Tatay kayo, sir. Tatay kayo na asawa ko. Obligasyon niyo na protektahan ang anak ninyo. Gusto mo bang malaman? Gusto mo bang malaman kung anong nangyari kay Mika? Kung anong yung totoong nangyari sa kanya? Ginahasa siya! Binaboy siya nung amo niya nung nasa abroad pa siya!
Mika? Mika? Nurse? Ano ibig sabihin nito?
Sir, pasensya na po ah. Ginawa na po namin lahat pero wala na po siya. Sir, sige po. Alis na po ako.
Pangako mo, di mo ko iiwan. Ngunit isang iglap lang, naaagaw ka ng tadhana kalangitan. Mika! Paano na ako kung wala? Mika, gumising ka! Dadalhin ang lahat ng Mika! Sigaw ng puso'y huwag kang
Hindi, hindi.
Ayoko. Mika, gumising ka! Hindi pwede. Ayoko! Gumising ka! Mika! Hindi pwede to. Hindi mo ako iiwan, di ba? Nangako ka sa akin, hindi mo ako iiwan. Hindi pwede to, Mika! Gumising ka! Mika! Sakit, pero pag-isip Mika! Kapiling. Sa langit, isa lang, isang yakap, isang sagot. Kahit masaktan ako muli, basta maramdaman kong buhay ka sa aking dibdib.
Mika?
Paano na ako kung wala ka na?
Anong nangyari?
Sino ang sasalo sa tuwing ako'y natutulog na? Bakit ganito ang kapalit ng pagmamahalan?
Wala na yung anak mo.
Nasa tuloy ako lang naiwan.
Wala na si Mika. Patay na siya.
Kaya magpaalam, hanggang ngayon ikaw pa rin ang tahanan. Mahal kung narinig ka pa, dito ka lang sa puso ko habang buhay.
Ano? Magmamatigas ka pa rin ba?
Paano na ako kung wala ka Tingnan mo yung itsura ng anak mo. Alam mo ba? Hanggang sa huling hininga niya, ikaw na ama niya yung hinahanap niya. Kasi ang gusto lang naman niya eh. Ang gusto lang naman niya, mapatawad mo siya. At matanggap mo siya bilang anak mo. Pero anong ginawa mo, ha? Imbis na tanggapin mo siya bilang anak mo, anong ginawa mo? Anong klaseng ama ka? Wala kang puso.
Tahimik ang gabi, wala ka na sa tabi.
Wala kang kwentang ama.
Hawak ko pa rin ang alaala mong iniwan sa akin. Bawat halakhak mo'y bumabalik sa hangin, pero ang init ng yakap
Alam mo, mahal na mahal ka ng anak mo.
di ko na maramdaman. Akala ko hanggang dulo tayo.
Pero hindi pa nahuli ang lahat eh.
Pangako mo, di mo ko iiwan.
Kung gusto mo talaga pakita sa anak mo
Ngunit isang iglap lang, aagaw ka ng tadhana kalangitan.
na mahal mo siya, pwede ka pa nang bago. Pwede ka pang bumawi sa apo mo.
Ma'am, buti po nagising na kayo. May dapat po kayong malaman. Nasa critical na kondisyon po kayo mag-ina. Nagkaroon po kasi ng komplikasyon yung pagbubuntis nyo. Masakit po sabihin sa inyo eh, na maaaring isa lang po sa inyo ang masalba. Kaya ma'am, hinihingi ko po yung desisyon nyo.
Dok, sakali na isa lang sa amin ang mabubuhay, yung anak ko na lang. Yung anak ko na lang yung isalba niyo. Siya na lang, Dok.
Sige po, ma'am. Nurse?
Mahal, kung naririnig mo pa, dito ka lang. Sa puso ko, habang buhay.